Kumakain siya ng ice, oh, diba?
Kuya? May bisita si mother. O, diba ang ganda ng weather? Yan, pag winter time, yung mga puno is nakakalbo sila, naglalagas sila. Tas yung mga dahon niya is, ano, nagfo-fall, ay, nagfo-fall. Wala na, lagas na nga. Yan, yan, yan. Yan, dito ang ano nila sa province. Tas yung nakikita nyo yun, yun is company yan, company. Hindi ko alam kung anong klaseng company. Yan, ganito ang paligid, ganito ang mga puno pag winter time dito. Yan. So, ayan, sundan natin si Kuya kasi andoon siya sa may ano. Sundan natin yung asawa ni Ate. Andito kami sa taas ng bahay nila. So, ganito, tignan nyo. Ayan. Kitang-kita mo lahat pag ganitong winter time, pag hindi nag-i-snow. Kasi nga yung mga puno is kalbo-kalbo na. Kalbo, panot, ganun, charot. So, ayan, sundan natin siya kasi ewan ko kung anong gagawin. Parang exercise na rin. Namiss ko na rin kasing mamundok. Sabi ko, magbundok ulit ako sa ano, next week. Kaso pupunta daw siya doon kasi nga tutulungan niya ako mag-pack ng box. Kaya sa susunod na lang kasi 'di ba last vlog ko is yung sa nagbundok ako during fall season. So sabi ko doon, itatry kong mamundok ng winter season naman kasi never ko pang na-try mag-hike ng winter season, yung may mga maapakan kang ganito, yung mga ice, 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 baby, baby, ice, ice, ganun. So ayan, pag andito ka kahit ganito, ano, maninigas yung mga kamay mo. Kaya dapat mag-gloves kayo pag nasa labas kasi mapuputok yung mga ano, yung mga aning magka-crack yung mga gilid-gilid ng mga kamay nyo pag walang protection sa lamig. Yan, mga bahay-bahay. Yan. Yan yung tuktok, yung mga bubong-bubong na yan, punong-puno ng ice. Yan. Oh, ayan na siya, visit. Pinapunta lang niya ako dyan. So, ayun na nga, nag-aabang lang ako kung saan, nag-aabang lang ako kung saan ang magandang pasyalan ngayong araw. Kaso parang walang balak itong animal na to. <laughs> Busit. Lamig, mga aning. Aning, natatai na ako. May bisita kasi si mother-in-law. Aray, natusok yung paa ko.
So, ayun. Ganito lang ang buhay dito sa South Korea pag ganitong Sunday, tas pag nasa province ka. Pero pag nasa syudad ako, andun ako sa place ko. Malamang ngayon, tulog pa ako. Kasi ibang-iba talaga pag dito ka sa province tapos doon sa ano, sa city. Sa city naman kasi nakakasawa. Pagkalabas mo, mga ano na agad, mga tinda-tindahan, ganyan. Mabubudol ka kaagad. Eh, dito sa province, maganda kasi ano, fresh air ba? Fresh air, ganyan. Tapos, parang ano din, nasa Pinas ka na din, yun nga lang. Dito, kalbo yung mga puno, tas malamig yung weather. Pero, ganda pa rin. So, ayun, mga kaibigan. Kulong na niya, ibabalik na niya sa ano. Kasi pag, yan yung bahay niya, oh, di ba? Bye-bye, Kia ora! Bye-bye. Parang may pupuntahan siya, oh. Singaw lailaan to may aso. <laughs> Kia ora, kia ora. Kia ora, kia ora. Tapos dyan, iba-ibang ano dyan ang nakatira dyan. Factory yan. Tapos dyan, mga bahay-bahay ng mga foreigner din, mga Thailander, Vietnam, iba't iba. Maingay sila pag ano, rinig na rinig hanggang dito. Ayan. Pero ngayon tahimik sila, tulog pa siguro. Yan, karamihan dito, ano, mga factory. Yan, nakikita niyo yan, factory ang mga yan. Factory. Yan, sobrang lamig na. Malamig na, naninigas na yung mga kamay-kamay. Kaya, papasok na kami sa loob. Sa loob, sa loob. So, ayun na nga, mga kaibigan.
뭘 찍고 있는 거야?
<laughs> Wala akong ano, yun lang, ito lang, gusto ko lang i-share yung life dito sa province, ganyan. Tapos dito pala sa province, mga kaibigan, gumagamit sila ng boiler, tapos ano, sinisindihan yung kahoy-kahoy. Tignan nyo. Magsisindi ka ng apoy dyan. O, ayun, o, may apoy. Yan, tas mainit na. Tas yan, o, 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 di ba? Kaya ang dami nilang kahoy dito. Reserve. Reserba ba? Reserba. Para dyan. Ayun, yun lang naman. So, ayun. <laughs> Kumusta naman kayo, mga aning? So, ayun, hanggang dito na lang ang aking video. So, mag-aano na lang ako next time. Mag-upload na ako, mag-upload, mga anings. Kasi gusto kong ano, alam niyo yun, parang gusto ko nang gumala ng gumala. Kaso nga dahil nga sa corona, 'di ba, hindi makagala, nakakaloka naman. Ang dami kong gustong puntahan, mga aning. Kahit mag-isa ko lang, gora bells ako kahit mag-isa ko. I don't care. <laughs> So, ayun. Hanggang dito na lang ang aking da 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 da. <laughs> See you guys to my next vlog.